Isang OFW sa Macau, ngayon ay isang negosyante na dito sa Pilipinas at talagang unti-unti nang lumalago ang kanilang business. Tara, alamin natin kung paano nagsimula ang lahat.
Hello mga katropa, andito pala tayo ngayon sa may Hungry Chef Pizza Hub. Dito lang yan sa may Rizal Street, Malasiqui, Pangasinan, at kasama ko dito si Chef. Yan. So, hello lang po kayo sa vlog.
Hello po, hello po sa ating mga mahal na customer.
Ayan, so mga katropa, tatanungin natin kung ano yung mga sinerve sa atin ni Chef dito. Si Chef, ano ba yung mga sinerve natin dito na mga ano, pagkain?
Ang una yung ating ano, lechon belly rice. Na only rice po siya sa 99 lang po.
Ayan, lechon belly
Then ito sa seafood, hotpot po natin 199 lang po.
Oh, ito naman 199 yung ganito, Chef.
Apo.
Uy, good for ano na to, 2 to 3 na to.
Apo, 2 to 3.
Ayan. Tapos ito, Chef, anong pizza po ito?
Saka itong Hawaiian pizza po natin, yan ang best seller po.
Ah, best seller niyo po, Hawaiian pizza. Magkano naman yung ganito, Chef?
149 lang po yan.
149. Uy, murang-mura, ah. Tapos ito naman, Chef, ano po ito?
Yung kimchi rice roll. Kimbap.
Kimchi rice roll kimbap.
Gimbap. Korean gimbap.
Ah, Korean kimbap. So, yan mga katropa. So, huhusgahan na natin to maya-maya kung talaga nga bang yumminess promises ang kanila dito mga foodies. Ayan. So, Chef, kailan po pala to nagsimula?
Nung ano lang, nung September 28.
Ah, bago lang.
Pero nag-online kami, matagal na kami nag-online.
Ah, matagal na kayo.
Almost 2 years.
Ay, almost 2 years na kayo online hanggang sa
2 years na pala siya. Kasi September 18 yung nag-start ko last year.
Through online lang, wala pa kayong pwesto. So ngayon lang talaga yung may physical store na.
Opo, yung physical
Ayan. So, pero paano kayo nagsimula, Chef? Ah, galing ba kayo ng ibang bansa o paano nyo ba natutunan yung mga ganitong pagkain?
Ah, opo. Nagtrabaho ko sa Macau sa chef din daw. At the same time, nagbibinta ako ng mga pizza at mga ano, mga Pinoy food.
Parang sideline nyo habang nagtatrabaho.
Sideline. Minsan nga kahit break time ko eh ano eh tumatakbo ako ng boarding house para magluto ng pizza at mga naka-reserve doon.
Hanggang sa umuwi na kayo dito sa Pilipinas po.
Tapos yun ano ba, dadalhin ko na lang sa Pilipinas tong business na ganito. Kasi may market doon eh. Kaya nagkaroon ako ng idea ng business na yun.
Actually, Chef, galing kami Macau nung May. So, natikman din namin yung mga parang hotpot doon. So, ngayon, dito ko rin maano kung parehas lang ba yung lasa nung natikman ko doon sa Macau tapos dito sa
Kaya yung luto Macau eh.
Ayan, lutong Macau. Ayan.
Opo.
So, maraming salamat, Chef. Pwede mo silang imbitahan, Chef, dito para
Punta po kayo dito sa Rizal Street, Poblacion, Malasiqui. Nasa along the highway lang po kami. Open po kami 10 a.m. to 8 p.m. Yun.
Thank you, Chef.
Thank you po, thank you po.
Kain na tayo,
Enjoy po.
Nakakabilib, mga katropa, isang OFW sa Macau ang umuwi para magnegosyo sa Pilipinas. Talagang yumminess promises ang kanilang mga foodies dito. Kung ikaw ay isang OFW o nagbabalak magnegosyo, baka sign na rin to para umuwi ka dito at magnegosyo. Saludo po ako sa lahat ng OFW na lumalaban para sa pangarap sa pamilya. Kaya mga katropa, try nyo na po dito sa Hungry Chef Pizza Hub. Dito lang yan sa may Rizal Street, Poblacion, Malasiqui. Maraming salamat, mga katropa. Please like, follow, and share na rin, mga katropa. Baka kayo na mapili manalo ng GCash at free t-shirt. Muli, thank you Hungry Chef and Pizza Hub. At may take out pa tayo, oh. Yumminess! Promises, mga katropa.